Hi kaibigan, bakit may mga lalaking kahit iniwan mo na, hindi mo pa rin makalimutan? At bakit may mga lalaking kahit ilang taon na ang lumipas, binabalikan mo pa rin sa isip mo, kahit may iba ka ng kasama? Anong meron sa kanila? Hindi sila gwapo, hindi sila mayaman. Pero may isang bagay silang taglay. Isang uri ng ugali na hindi mo kayang burahin. At kung gusto mong malaman kung ano yon, at paano mo rin maipapasa sa sarili mo ang ganong uri ng presensya, panoorin mo to hanggang dulo. Bago tayo magsimula kaibigan, maaari mong i-comment sa baba kung nasaang lugar ka habang pinapanood mo itong video. At kung gusto mong matuto kung paano maging lalaking hindi madaldal pero hindi rin makalimutan, mag-subscribe ka na ngayon at pindutin ang notification bell. Dahil sa channel na to, hindi lang babae ang natututong magmahal sa'yo, kundi pati ikaw, matututong mahalin ang sarili mo sa tamang paraan. Napansin mo ba? May mga lalaki na kahit tapos na ang relasyon, kahit ilang beses nang nasaktan ng babae, sila pa rin ang hinahanap-hanap. Sila pa rin ang naiisip bago matulog. Sila pa rin ang ikinukumpara sa bagong karelasyon. Bakit kaya? Ngayon kaibigan, narito ang 10 ugali na hindi makakalimutan ng babae. Una, tahimik ka, pero mapagmatyag. Hindi mo kailangang maging maingay para mapansin. Tahimik ka, pero pag nagsalita siya, alam mong importante yon. Tahimik ka, pero napapansin mo ang maliliit na bagay. Bagong gupit niya, pagod ang mga mata niya, may lungkot sa boses niya. Hindi ka madaldal, pero marunong kang makinig. At ang ganitong uri ng lalaki, bihira. Kaya mahirap kalimutan. Pangalawa, may disiplina ka sa damdamin mo. Hindi ka nagagalit agad. Hindi ka seloso. Hindi ka clingy. Kapag may problema, hindi ka agad sumisigaw. Bagkus, humihinga ka muna. Pinapakita mong may kontrol ka sa sarili mo. Ayon kay Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." At sa isang babae, ang lalaking may ganitong uri ng emotional discipline, safe, calm, at hindi toxic, kaya hindi ka basta-basta mapapalitan. Pangatlo, marunong kang magbiro, pero hindi ka clown. Napapatawa mo siya, pero hindi ka nagpapatawa para lang mapansin. May lalim ang kwento mo, at kahit sa gitna ng biro mo, may laman ang sinasabi mo. At kapag seryoso ang usapan, hindi mo tinatakbuhan. Hindi mo siya pinapagaang para lang masaya. Pinapadama mo na kahit malungkot siya, hindi siya nag-iisa. Pang-apat, hindi ka takot maging vulnerable.
Hindi mo kailangang magpanggap na laging matatag. Alam mong hindi kahinaan ang umamin na nasasaktan ka rin, na may trauma ka rin, na may mga bagay na hindi mo pa rin alam. Ang lalaking marunong umamin ng kahinaan, mas lalong iginagalang at minamahal dahil totoo siya. Panglima, hindi ka umaasa sa kanya. Para maging masaya ka, kahit mahal mo siya, hindi siya ang sentro ng mundo mo. May sarili kang misyon, may sarili kang mundo. At mas gusto ng babae yon dahil alam niyang hindi ka dependent sa kanya para mabuo ang sarili mo. Kapag ikaw ay isang buo na, hindi ka lang kailangan, kundi pinipili. Pang-anim, marunong kang magturo nang hindi nang aalipusta. Kapag may pagkukulang siya, hindi mo siya pinapahiya. Kapag may pagkakamali siya, hindi mo siya tinutuligsa. Ang correction mo ay may respeto, hindi mayabang. Hindi mo kailangan sumigaw para pakinggan ka. Minsan, ang bulong ng lalaking marunong rumespeto ay mas malakas kaysa sa boses ng lalaki na puro yabang. Pangpito, hindi ka natatakot mawala siya dahil marunong kang mag-let go. Hindi ka takot maiwan dahil alam mong ang pag-ibig ay hindi puwersahan. Kung aalis siya, pakakawalan mo. Kung babalik siya, tatanggapin mo. Hindi ka nagmakaawa, hindi ka humabol, pero hindi ka rin nagkulang. At dahil sa dignidad mong yon, ikaw ang hindi niya makalimutan. Pangwalo, marunong kang maghintay, pero hindi ka umaasa. Kapag sinabi niyang hindi pa ako ready, nirerespeto mo. Hindi mo siya pinipilit, hindi mo siya pinapwersa, hindi mo siya minanipula gamit ang guilt. Tahimik kang naghintay, hindi umaasa, kundi nagtitiwala. At ang tiwala na hindi demanding ay tiwala na hindi basta-basta mabubura. Pangsyam, marunong kang mag-ingat sa salita mo. Hindi mo siya sinasaktan gamit ang biro. Hindi mo siya minamaliit gamit ang joke lang. Alam mong ang respeto ay hindi lang sa kilos, kundi pati sa salita. Lalaking marunong gumamit ng salita para magtayo, hindi manakit, hindi iyan malilimutan. At pangsampu, umalis kang may katahimikan at dignidad. Maraming lalaki ang umaalis na may galit, reklamo, o kasinungalingan. Ikaw, tahimik kang nagpaalam. Walang paninisi, walang drama, hindi mo pinilit na alalahanin ka niya. Pero sa bawat tahimik mong lakad palayo, mas lalo siyang nagising sa halaga mo. Kaya ka niya laging babalikan dahil hindi ka kailanman tuluyang umalis sa puso niya. Kaibigan, kung gusto mong laging balikan ng babae, kung gusto mong pagdaanan man ang sakit, pero sa huli, ikaw pa rin ang tatatak sa puso niya. Piliin mong maging lalaki na may prinsipyo.
Yung hindi basta nagmumura sa social media. Yung hindi ginagamit ang babae para lang masabing may kapalit. Yung nananatiling totoo, tahimik at kalmado. Dahil ang babae, kapag nakita niyang ikaw ang lalaki na hindi nagpakatoxic kahit may karapatan, doon niya maiisip, sayang, siya pala talaga yung dapat kong pinili. Kaibigan, ang tunay na lakas ng isang lalaki ay hindi makikita sa dami ng babaeng na-attract niya, kundi sa isa lang, na kahit ilang ulit mo pang palayain, ay babalik at babalik sa'yo. Hindi dahil pinilit mo, kundi dahil hindi mo siya sinaktan. Ang mga ugali mo, ang ugat ng aura mo. Ang katahimikan mo, ang nagbibigay ng bigat sa presensya mo. At ang respeto mo sa sarili mo, ang dahilan kung bakit nagmumukha kang hindi mapalitan. Tandaan mo, ang pinakamabuting paghihiganti ay maging tulad niya na nagkasala. Marcus Aurelius. Hindi mo kailangang gumanti. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo. Ang mga lalaking may ganitong klase ng katahimikan ay sila ring mga lalaking binabalikan. Ikaw kaibigan, naranasan mo na bang iwan, pero sa huli, siya rin ang bumalik? O ikaw ba yung iniwan at tahimik lang, pero ngayon, in-stalk ka na niya? Ikwento mo sa comment section. At kung may natutunan ka ngayon, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe, at i-share sa kaibigan mong nangangailangan ng payong matino, hindi paawa. Kaibigan, kung isa ka sa mga lalaking pinili ang katahimikan kaysa sa kaguluhan, ang respeto kaysa sa pagmakaawa, at ang dignidad kaysa sa panlilimos ng atensyon, ikaw ang lalaking hindi kailanman makakalimutan. Mag-subscribe ka na at i-on ang notification bell kung gusto mong matuto pa ng mga ganyang lalim ng pagkalalaki. At kung gusto mong maging lalaking tahimik pero may bigat, dito ka lang. Ngayon, gusto kitang tanungin. Sa lahat ng ugali na nabanggit, alin ang pinaka meron ka na? At alin ang gusto mong simulan ngayon pa lang? I-comment mo sa baba. Gusto kong mabasa ang sagot mo. Hanggang sa muli, kaibigan. Maging lalaking hindi madaldal, pero hindi rin makalimutan.